Sa video na ito ay pupunta po kami ng dagat dahil sa birthday ng aking mother-in-law, kami ay maliligo ng dagat. Tara, samahan niyo ako at gusto ko ipakita ulit sa inyo ang isa sa paborito naming dagat na pinupuntahan o nililiguan dito sa Davao de Oro. So ito po yung daan na makikita nyo papunta sa mismong dagat. Ganyan po kalawak ang mga daan na makikita nyo dito sa amin. Samahan niyo kami at sana'y panoorin niyo po ito hanggang dulo. Kung bago ka pa lang dito sa aking video, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at pag-share ng video na ito and subscribe. Then click the bell para updated kayo sa mga bago nating uploads.
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking.
Maayong buntag dra kaninyo mga amigo mga amiga. Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat dyan. So andito po kami ngayon sa dagat. Dito po sa beach resort ng New Centro Beach na kung saan matatagpuan niyo po ito dito sa Pindasan, Mabini, Davao de Oro. So yan po ang makikita nyo sa araw na ito. So medyo hindi ganun kataas o kalalim yung dagat ngayon dito. At yan naman po ang mga cottages nila dito, no. So sa worth 700 pesos pong renta ng bawat cottages dito sa harap po ng mismong dagat nila. So hindi masyadong mataas yung dagat sa ngayon, no? But still a great thing to have fun dito sa dagat kasi medyo mainit na talaga yung panahon. Masarap talagang magtampisaw sa dagat at maligo kasama ang pamilya. So yan po ang makikita nyo dito mga amigo mga amiga.
Medyo malinaw naman po yung kanilang dagat dito. Kaso nga lang, yun nga, medyo mainit lang talaga ang panahon ngayon dahil summer na summer na.
So summer na summer na. Ligo muna tayo. Mga boss. So dito kami sa Centro Beach Resort. So sa dating niliguan namin. So sa dating vlog ko, makikita nyo na yan. So ito pa yung maganda dito kasi hindi masyadong marami yung tao, no, naliligo. So dyan is yung sa Manaklay, doon is sa Sea Eagles View, at saka dito naman sa BVR. So dyan. So hindi naman siya ganun ka lalim ang dagat dito sa ngayon kasi hindi pa naman ganun ka taas yung tubig. So dili pa sa taob. So ayan. Ligo muna. Okay, alright. Alright. Diba? Sulit na sulit. Kaya si Papa at si Mama naliligo. So ang kagandahan dito sa Centro Beach Bay, kay naa siya ay kuan slide, pang slide, no. Sa maliligo dito sa mga bata. O yung mga hamtong na. Pwede sila mag-slide dyan, pwede rin silang mag-jump off dyan sa gilid. So may talunan na cliff. So yan ang makikita nyo. Hindi siya ganun kalakihan, no. So hindi ganun kalakihan yung tong dagat na ito, itong beach resort na ito, pero sulit na para sa mga pamilya, no. So hindi naman ganun karami ang mga naliligo dito. At saka peaceful din ang dagat na ito. So yun. So yan, daming mga bata, di ba? Pero hindi siya crowded. Although hindi siya ganun ka laki na dagat. So yan yung sa Manaklay, no. Diyan na beach. So yan. Goods. Let's go.
So ganito naman yung buhangin na makikita nyo dito. Pinong-pino. Medyo may pag white sand at saka ano, di siya ganun ka white pero pinong-pino, di ba? So hindi siya mabato dito. So yun ang kagandahan dito sa beach na ito. So hindi masyadong mabato ang sa ilalim. So pinong-pino yung kanyang balas. So yan. Sulit, di ba?
At talagang mag-e-enjoy yung mga bata, lalong-lalo na kung meron silang mga laruan na kagaya nito. Ito po yung kagandahan dito kapag hindi masyadong crowded yung beach resort kapag naliligo ay sa ganitong mga klaseng occasion o panahon. So kaso nga lang mayroong mga dumi na nihahagis sa dagat, so kailangan natin kunin.
Yun na kay <laughs>
Be!
Hey.
Be! Be!
<laughs> Lalom na ha. Eh palabig lalom.
Ano yun?
Sige.
Be!
Tama na. Kaya magkuha na sir. Kapit.
Ayaw lagi pa mo.
Kaya kalalom na tara na. Balik na sulod sa iya. Eh, sulod, sulod, sulod.
Be, sana
Hands up ang hands, hands up ang hands, hands.
eh, hands up, hands up.
Hands up ang hands.
Adi na. Eh, ano ba oh?
Sulod, sulod, sulod ang kamay. Kamuritsing pa man dagway mo nak.
Uy, hands up. Be.
Ipasok. Na, hands up, pasok.
Isakay mong kamo, isakay mong kamot sa.
Ay, ay, ay.
Ana sa ba?
Dali. Ah! Sige, pasok. <laughs>
Ge.
Sulod. Ayan na, sulod. Yay.
Ah, sige na.
Okay. Getcha. <laughs> Getcha. Oh, sige, ana na. Di ba pa? Li. Ah! <laughs> Kamuritsing mo dagway na ta. Ito kan mi. Kamuritsing dagway ni mag <laughs> kamuritsing nag. <laughs>
La.
Ah, mo. Yee! Yee!
<laughs> Alay ko ato sa dito.
<laughs> Ay, hinay lang, hinay, hinay. Hey, lalom dito. Ulo oh.
<laughs> Basa naman gani. <laughs> Waterproof man eh. Waterproof mami after 20 meters.
Punta dito, Laila. Siguro ilalom dito, no? Lilay.